Yung laking tiyan mo.
Ano, makipot pa yung daan?
Oo.
Oo nga, ano?
Born to be wild!
<laughs> Ang tawag dito is, ano eh, sideway. <laughs> Oo nga, no? Lo.
Skyway kung tawagin.
Ha?
Sideway.
Shortcut to, shortcut.
<laughs> Yun, no?
Ano bakit? Eh.
Puta, napalibutan kami ng malalaking bato. Para tayo si Soto TV nito, ah. <laughs> Idol, Soto TV!
Born to be wild!
Ginaya ka na namin. Ito, oh. Grabe, no?
Shortcut pala to.
Shortcut, no? Maliitan lang. Hindi pwede magsalubong. Oh.
Ito yung ginagawang chopstick.
Yan? Ang laking chopstick naman yan to. <laughs>
<laughs>
Hindi, chopstick ba?
Gago.
Maniwala na sana ako eh.
Ba yung
Ay, yung parang kutsara.
Oo.
chopstick.
Isang buong ganyan?
Sambong. <laughs>
<laughs>
Ako yung ano, yung mga tubo-tubo.
Ah, ulam yan.
Ganyan, yung ulam.
Chinese bamboo daw.
Oo, labong. Oo, may butas sa gitna ito yung ginagawang ano.
Chopstick.
Yung paputok sa probinsya.
Oo, pwedeng pato.
Luthang. Oo, oo. Yan yung kawayan ito.
Ng kalburo.
Ang tawag sa amin ito sa, oo, sa probinsya namin, sa New York, ano,
Probinsya New York.
<laughs> anong tawag ng kawayan na yan?
Birthday's adventure. Born to be wild.
<laughs> Kalimutan ko eh. May butas yan eh. Ang laki ng mga bato dito. Uy! Puro ano eh.
Tawag dito, slim type.
Ang tawag dito, ano eh. Kwarto-kwarto. Hindi nga. Tabi-tabi po. Uy, wala bang kubra dito? <laughs> Eh, nakatakot.
Baka mag-ano,
Oo, baka biglang gumalaw.
Sikip dyan ah.
<laughs> Grabe, hindi na namin mga kalakbay, oh.
Born to be wild yan ah. Born to be wild.
Tapos, malaking rock.
Born to be wild.
Tapos dito, yan oh. Hindi na halos magkasya. <laughs> Kaya
Ano, naka-video kayo, gagawin kayo. <laughs> Friends ka pala man yun.
sideway yung ano, yung pagdaan dito. Eh, nakatakot ah. Baka mamaya biglang mag-close. <laughs> Parang panaginip ko yung daanan na yun ah. <laughs> Yun, parang gusto mong lumabas sa panaginip, hindi mo kayang lumabas.
Ito na ata yung kalsada eh, no?
<laughs> Ayun pa oh. Dami pa oh. Asan yung pako? Ayan, yung dulo niyan. Ito yung ano, siling ano, native to.
Yan?
Oh.
Demonyo.
Iba pa.
Ah, native na sili.
Oo. Oh, ito, ayun oh.
Demonyo yan, demonyo.
Hindi.
Demonyo.
Native yan, maanghang to.
Ang appetizer.
Oo. Yun oh. Ang tawag sa amin nun, ano eh, hangad langit. Yung nakatingala sa langit yung tawagin. Kasi tingnan mo, maliliit lang. Nakakalabas lang sa ano eh.
Sa amin nito, supot tawag nito.
Kaya mo pa, boy?
<laughs>
Born to be wild.
Ayan oh.
Hanap tayo ng
Pako, yan. Ito yan.
Yun, laki, <laughs> hindi na yung kakain.
Pako to.
Tako yan eh.
Dako na eh, dako.
Oh, pwede to pag may sausawan sa ano.
<laughs> Kuha kayo.
O, dito tayo dadaan.
Ah.
Wild naman yun eh.
Sige, kuha kayo.
Oo, ako na bahala kay Tito dito. <laughs>
Saan tayo ya? Dito, dito.
Yun oh.
Kalsada na yan.
Kaya kuha tayo ng pako.
Oh, hindi naman ako mahilig magsili. Hindi naman ako mahilig magsili.
Tanim mo dyan sa inyo to. Eh, pitasin mo na isang buong sanga to eh. Mas tabis na yung kinuha mo dito, yung mga hilaw para makarating pa Cavite.
Kunin mo na ito yung puno. Sakay mo sa sasakyan.
Hindi na.
Kaya nga para
<laughs>
Ano?
mag-inog to.
Ano na ito? Tama na to.
Kailan tayo kuya?
So, nakalabas na kami sa ano, sa
Kuko.
Ayun na pala, hindi na tayo bababa sa ano.
challenging forest ng Kapisaan, Nueva Vizcaya.
Ayun na yung kalsada oh.
So, yun, nanguha na sila ng pako. Ito, ay, malaki na.
Turuan mo nga ako yan. Magkuha ng pako yan.
Ganito.
Ano suwa niya?
Ah, ganun lang. Bata pa, kailangan bata pa.